Ayan, paano ba naman to? Excited lumipat. Ang daming gamit. Gagawa pa tayo ng lababo. Eh, magmo-modular ka, ano tayo, modular kitchen. So, kaya natin kung paano. Pero una sa lahat, tignan muna natin to.
Finishing journey.
So, ito yung gagawin natin. Pa, usually kasi pag gumagawa ako ng mga cabinet at saka lababo, dinodrawing ko muna sa computer, no? Wala pang pinto, yung mismong structure muna ng cabinet. Yan. Kadalasan kasi para di ako maligaw, dinodrawing ko muna dito kasi meron kang makikita, hindi makikita sa actual na makikita mo sa computer. Kaya yan, ito yung tuan, dito yung lababo. Tapos assuming muna na ito. Hindi ko pa natapos pero tapusin natin to.
A few moments later.
So, ito muna yung gagawin natin. Kailang, tago ko nga to. Ito muna tayo mag-focus. Ito kasi yung cabinet. Uy, kulang pa. Hindi ko pa natapos. Ito muna tayo sa toe kick. Kung tawagin. Nakikita niyo yan. Toe kick. May standard din kasi sinusundan tayo kaya <clears throat> drawing muna natin. Tapos itong mga to. Yan, mga pampatibay na i-discuss natin sa actual. Sige. Pakita lang natin sa uh, sa actual. Okay? Gumawa muna kami ng maliit na working station. Improvise na lamesa para sa paggawa natin ng cabinet. Wala kasi tayong mga table saw, workbench, kung ano sa para sa mga nagdi-D I Y, tingnan natin kung saan mahirap gumawa ng cabinet. At ito ang mga materialis natin. Uh, P V C board, no? Para at least hindi na anayin, hindi na bulukin. Pang matagalan na. Yan, ito mahirap dito. Nag-iisipan paano gumawa ng jig. Ilalagay ko sana itong improvise. Ano bang tawag kasi dito? Wala kasi tayong ano eh. Katso eh. Hindi namin ito maidikit sa ilalim kay kasi yan, sagad na. Kapag three fourth ang pinuputol namin, hindi na aabot yung ano kapag nilagay pa namin sa lamesa. Yan, kapag ito kinabit namin sa lamesa, wala na, hindi na aabot. Dapat yung malaking cut saw, ano. Ito na lang natitira, oh. Kaya hindi ito pwedeng pang table saw. Dapat yung seven inches. Ito lang kasi meron tayo.
Bakit ganun? Lumalayo yung guhit. Yun, good day. Natigil yung gawa natin. So, tutuloy na lang natin ngayon. Tsaka, dito na lang tayo sa baba gagawa, no? So, para sa mga mahilig mag-D I Y at gumawa sa sarili nilang bahay, tignan natin kung saan mahirap sa paggagawa ng cabinet. Tapos, mga gagamitin. Yan, dahil sira yung at maliit yung katso natin, bumili tayo ng mas malaki. Kagandahan kasi niyan, malaki. <laughs> Tapos, screwdriver drill, um, clamp, eskwala, screwdriver na mano-mano kung sakali. Tapos lapis, cutter na pantasa, no, metro. So, yun lang naman. Tingin ko, wala naman na nakalimutan. So, tingnan natin kung paano to. So, puputulin na natin ito. Check lang natin yung yung eskwala. No? Dito tayo sa parte. Okay, bagong gamit. Dito natin na. No, nakikita natin. Lumalagotok. O, di ba? Kusang humihinto. Yan, so may guide na tayo. Guide na natin ta. Ah, ako kasi usually kapag gumagawa ng cabinet, eh, ginagawa ko rin ng kahit paano ng drawing. Ah, unahin natin yung pinaka kick toe niya, yung base, base ano niya. Yung tawag natin dito, base board, yung sa may kick toe sa ilalim, yung pagpapatungan ng cabinet. Okay, may tungtungan pa rin dapat kasi <clears throat> hindi naman perfect ang pagkakagawa ng flooring ng tiles. Kaya dito natin kukuhain yung level niya. Hmm, isa pang paraan, kapag kinakapos yung guide natin, yung mismong plywood na lang, tapos kinakalsuhan namin dito, para lang makaklamp kami ng ayos doon kasi lagpas din sa lamesa eh. Oh. Kalso, basta importante may pangalso ka para hindi mahiwa naman yung lamesa. Tapos makalusot yung clamp natin. O yan, parang ganito. <clears throat> Kalusot na yung clamp. Pakiklamp lang ng ayos kasi sabit sa lamesa eh. Wala kasi tayong working table pang matino kaya tsatsaga tayo sa ganito. Tapos ito, kalso para makalusot, kalso, kalso. Ito lang pangit kapag tipong pinapalaglag natin yung cut piece natin, nagkakaroon ng bungi sa unang lagari, at saka doon sa kabila, nagkakaroon ng bungi. Mas maganda kasi hindi nalalaglag to, tapos puro kalso sa ilalim eh. Pero maliit yung working table natin, kaya palaglag tayo. Pero ikakat pa rin naman natin yan, kaya okay lang. O, dahil wala tayong jig, merong konting discrepancy. Kita mo? Ay, cut mo. Ayun o, konti oh. Pero papasok pa rin naman yan.
Puro manin <laughs> mga kayat. So, paano natin bubuuhin? Ah, P V C kasi ito, no? So, dali lang naman yan. Unahin natin yung ano, pang support para ma-discuss natin. Tapos, gamit tayo ng wood glue. Kapit pa rin naman yan, maski P V C. Supposedly, dapat solvent, di ba? Solvent kay P V C nga. Pero, mas mahal kasi yung solvent. So, wood, wood glue na lang. <laughs> Pwede lang naman yan. <coughs> So, tingnan natin. <coughs> Hmm, Siyempre, reference pa rin natin itong plano natin. Isometric view, plan view, front view, side view. Kung, kung marunong kayo tumingin, di maganda. <laughs> So, unahin natin to. Itong mga nasa gitnang support na yan para ma-discuss din natin bakit may ganyan. Okay. Hmm, tingnan nyo to. Pag may rebabang nakausli, uh, lumang pinagputulan kasi ito eh, no? Kayang-kaya siyang hiwain ng cutter. Yung kagandahan sa P V C. Hmm, hiwain natin. Hmm, diba? O ayan, nauna na natin buuhin yung base support. Ito yung nasa bandang gitna. So mamaya makita niyo na, makikita niyo kung para saan ba yan. Yun o. So, tadtad ng tornilyo yan. Ewan ko na lang kung di pa kayang bumitbit sa cabinet yan. May ganito. May ganito. Panggilid. Ito pang isang ganito. Ito kasi, dagdag salo din sa ano, yung sa sahig ng magiging cabinet natin, no? Kaya ganyan. Tapos pampatibay na rin sa framing. Double purpose. Yan, so buuin lang muna natin ito. Gluin natin. Okay. Wow, yun yung wood glue. Hindi sponsor pero pinapakita natin. Okay lang naman kahit hindi perfect pagkakatapos, kaya nasa ilalim lang naman to. Hindi naman na makikita yan. So, natapos na. So, diba? Ganyan tsura. Yung mga sinabi kong support, ayun lang yung magdadala ng bigat ng cabinet natin sa ibabaw. Dito kasi papatong mga siding ng cabinet natin, no?
Tapos, yan, ito yung ganito yung sa dulo. Pa-L at saka pati. Para later on, pag pinatong yung cabinet, pwede rin natin siyang ibarena dito. Ito kung bakit ganyan, dalawa kasi yung siding. Ito yung dalawang siding mapupunta dito eh. Kaya dalawang verti-, dalawang patayo din ang nilagay natin. Hmm, pwede naman yan. Minsan, may konting ano lang. Yan, ito yung sa maliit. May konting discrepancy. Yan, lagpas konti. Oh. Hirap din kasi pumutol ng walang table saw, walang jig-jig. So, sinukat ko to, kinapos nga ng ano, kinapos nga ng ten centimeters. Yung kain siguro ng ano, consider nyo parati yung kain ng circular saw. Pero okay lang din naman yan kaya natatakpan din naman yan. Ipapantay pa rin naman natin sa sahig kasi. So, yan. So, ngayon, day two. <clears throat> Meron tayong dalawang cabinet muna. Actually, apat to. Dalawang cabinet muna bubuuhin natin. Na ipapatong natin doon sa base platform niya. So, para ma-visualize natin, ito muna ang dalawa. Panoorin nyo kung paano. Yung kadalasan kasi dinidrawing ko muna bago ko buuhin. Minsan kasi may nakikita ka sa drawing na hindi mo makikita sa actual. Kaya kung gagawa kayo, mas maganda na eh, yun, drawingan nyo kahit saan software nyo gustong gamitin. Yan, nakaputol na tayo ng isang final cut. Kadalasan kapag naputol ko na siya bago ko itabi, sinusulat ko muna yung sukat dito sa gilid. So ito, five two five, kahit dito na sa gilid. Pwede rin dito, kaya mas masulat dito eh. Tsaka dito is ayun sa plano, six six two. six six two M M. Para di na ako maliligaw mamaya. Yung pre-drill natin para nakalubog yung ulo. Medyo masigla na kasi ito, hindi kagaya ng baseboard. Para hindi sasabit. Tapos ginagawa ko, sinasagad ko yung ano eh. May, may drill bit pa sa ano to nakausli, pero sinasagad ko na lang para pag nag ah, screw ako, mahigpit pa din kasi wala siyang pre-drill na ano. Wala siyang pre-drill na butas. So tuloy lang natin to, mga apat kabilaan. Tansyahin lang na tatama.
Tapos hindi masyadong lubog. Pag yung masyadong lubog, okay na yun. Mm, ito, ito problema eh. Kapag maliit na yung puputulin, wala nang mapag-ipitan, pahirapan na mag-clamp, hindi na ipit, kaya gumigewang. Pero okay pa naman. Ay, kinakalsuhan na lang namin ito. Tapos yan, anayin. Yan, hindi maluwag. Ngayon, wala kami pag-clampan pag ganito ang ano, pwesto. Mm, doon ka mag-clamp. Tapos apakan ko na lang. <laughs> Di ba? Di ba mag-clamp isa, tapos apakan ko na lang.
Gumalaw.
May tubig?
Putol na natin.
May tubig?
Ganyan na pa yun.
Ano ka? Nabungi ba? Hindi. Ay, ito kailangan natin, ano? Minsan, iniiskwala ko, minsan hindi. Pero mas masig mas sigurado yung ano eh, dalawang sukat kabilaan eh. Minsan pumapalya yung sa eskwala eh. Tsaka mo yung guhitan. Mas sigurado pa. Ay, kuya. Kulang sa guhit. Top. Top. Nilalagyan ko na rin ng label. Para hindi na ako mahirapan. Ibig sabihin sa, ta sa taas to, top, top, three hundred millimeters. seventy-five. Hirap hanapin eh. Ito maselan. Hindi ka basta-basta makakapagtornilyo dito na ito ay pantay pa din. Kasi paano ka magtutornilyo dito kung nakakabit na to? So, ang ginagawa namin, isang tornilyo lang muna. Ito ito. Isang tornilyo lang muna dito, mamaya na tong kabila. Isang tornilyo lang din muna dito sa kabila. Ito kahit hindi na natin lagyan. O kaya yung mag-ano tayo pocket hole sa ilalim. Bali tatlo muna. Tapos may butas kami dito. Ayan. Ayan. Ito-twist ko lang muna to. O ayan, nag-twist para makita ko yung butas. Tapos makakapagtornilyo na ako dito. Kahit isa lang, makakapit man lang. Tibay na yan. Tapos kabila, dalawa. Kabila dito, dalawa ulit. Yan. O, di pag nakatornilyo ko na to, natornilyo ko na itong isang to, ibabalik ko na siya. Tsaka ko tutornilyo yung kabilang dulo. Ito. Yan, tsaka ako itutornilyo yung kabilang dulo kapag pa naibalik ko na. Okay? Ngayon, time check, alas singko, nakadalawang cabinet kami ngayon. Kahapon, itong baseboard, dalawang cabinet ngayon. Sa dalawang tao na trabaho, no? So, Minsan, kailangan mo talaga ng katulong para mas makagawa ka ng maigi. No? So, ito, lagayan ng lababo, kaya malaki ang butas. Ito, patungan ng granite. Papatong na naman granite yan. Ganyan pero plaster niya. Tapos pag baseboard, baseboard. So, tuloy na lang natin to. Apat na cabinet pa ang kailangan natin. So, tutuloy na lang natin. Abangan nyo yung corner cabinet. Yun ang medyo mahirap. Ito kasi dyan. Kung i-actual natin dun sa loob ng bahay. Ganyan din pwesto niyan. Iurong lang natin ng sagad dito. Tapos corner cabinet doon. Tapos isang maliit dito. Hmm. Kaya kaya namin matapos to. <laughs> Okay. Sa mga susunod pa. Yung tornilyo, pwedeng masilyahan, pwedeng pinturahan na lang. Minsan, naghahanap lang kami ng pagtutornilyuhan kapag tingin namin wala talagang maiging pwesto. So, so yun lang naman. Saan pa ba mahirap? Abangan uli natin sa susunod pa. Okay.